Good morning! Another day, another vlog. Update po natin dito sa ating tanim. Patola. Ayan, patola ang aking naitanim dito kasi binigyan ako ng uh, buto ng patola. Kaya itinanim ko dito sa aming bakuran. So ito guys, ang update po natin. Ito na ang kanyang bulaklak. Sana may mabuhay na bunga. Yung bulaklak kasi ay magiging bunga na yan, o di ba? Simula ng uh, pagbubunga ng aking patola. Kaya update update po natin. Ito, lumalaki na rin ang aking bunga ng aking papaya. Dahan-dahan po tayo dito. Buhay probinsya. So dapat magsipag tayo magtanim ng mga gulay para may pipitasin tayong fresh na gulay. Ayan o, malaki na rin ang kanyang bunga. Pahaba pala itong bunga ng papaya na ito. Ayan. Yun. Ayan. So dito sa katabi ng papaya, nagtanim ako ng patola. Dahan-dahan, ayan. Dito may papaya rin, dito wala pang bunga. Pero may bulaklak na rin siya. Ayan, bagong update. Nasaan kaya ang bunga niya? Wala pang bunga eh. Ayan. Every morning may bulaklak siya. Pero wala pa akong nakitang bunga. Wala pa akong nakitang bunga. Pero sabi nila may bunga na raw ito. Ayan.
Ito guys, tinanim namin ito guys kasi ano, um, gamot daw ito ng high blood, pangpababa ng dugo. Pumitas ka lang ng pitong dahon o kaya siyam na dahon at lagyan ng mainit na tubig. Ayan, pwede na mainom pag maligamgam na. Pangpababa ng dugo. Kaya ito ang aking iniinom every morning. So, ito na ang ating update sa ating um, patola. Oh, dito maraming bulaklak. Marami na siyang bulaklak dito. Sana mabuhay ang kanyang bulaklak. Ay, ang kanyang magiging bunga. Asan kayang maging bunga dito? Wala pa naman. Ayan pa. Babaw. I-update ko kayo pag may bunga na. Wala pa akong nakitang bunga. Ayan. Ayan, may bulaklak pa dyan. Hmm. Abang-abang po tayo sa kanyang bunga para pitasin natin at lulutuin. So, ikot-ikot po tayo dito sa ating bakuran. Ito sa ating tanim. Ayan guys. May bulaklak siya dyan. Wala pa talaga akong nakitang bunga. Ayan. Nasa taas na siya. <laughs> Ayan o. May bulaklak sa taas. Ayan o. Ang taas ng kanyang bulaklak. Ayan. So, thank you so much for watching. Ito lang ang ating update. Baka naman pwede ninyong i-share sa inyong mga kaibigan. Like and share and subscribe. Thank you so much. Bye.